Nagdiwang ang Mega Drug Abuse Treatment and Rehabilitation Center ng ikapitong anibersaryo ng pagkatatag nitong Miyerkules, ika-29 ng Nobyembre. Inilunsad ang isang programang may temang 7 taong serbisyo tungo sa Healthy Philippines. Bawat buhay ay mahalaga sa Bulwagang Bantog Multipurpose Hall, 7 Infantry Division, Philippine Army, Fort Ramon Magsaysay, Palayan City, Nueva Ecija.
Thank you very much sa mga pumunta ngayong 7th anniversary ng Mega Drug Abuse Treatment and Rehabilitation Center. And I would like to thank the 7th Infantry Division, Major General Andrew Costello, who is ever supportive of our advocacy here in Fort Magsaysay ever since we started last 2016. And kaagapay sa pag-resolve ng ating mga problema tungkol sa droga, at ang Mega.RC ay nandito lang po para tumulong sa mga taong nangangailangan ng aming kalinga para maibalik sila sa komunidad. And also, I would like to thank the Palayan City LGU, in the person of Mayor Madre Cuevas.
Rehab has been instrumental in the holistic process that incorporates prevention and health promotion, screening and assessment, and drug treatment. As the saying goes, ang buhay ay mas payapa lalo pag walang droga. Habang may buhay na handang magbagong buhay at may Mega Drug Rehab na handang tumulong para sa mga buhay na minsan ay nalulong sa droga, ang 7th Infantry Division ay handang makipagtulungan upang mas maipagpatuloy ang magandang hangarin para maisalba ang buhay na regalo sa atin ng Panginoon.
Tampok sa programa ang pagpapakitang gilas ng talento ng mga drug rehabilitation patient o tinatawag na resident at pamamahagi ng Mega Rehab staff ng mga regalo gaya ng home appliance bilang pagpupugay sa mga kanilang serbisyo at dedikasyon tungo sa matiwasay na kinabukasan. Dumalo rin sa programa sina Palayan City Mayor Viandrei Nicole Cuevas bilang pangunahing pandangal kasama sina Assistant Division Commander ng 7ID na si Brigadier General Dennis Pasis at mga kawani ng Department of Health, Provincial Health Office at Jose B. Lingad Memorial General Hospital. Sinimulan ang pagpapatayo ng Mega Drug Rehab noong Hulyo 2016 at natapos ang Phase 1 ng proyekto noong ika-29 ng Nobyembre sa parehong taon sa ilalim ng pamumuno ni dating Pangulong Rodrigo Duterte bilang bahagi ng pagsisikap na lutasin ang problema sa illegal na droga sa bansa. Mula dito sa Fort Magsaysay, Palayan City, Nueva Ecija, ako si Christine Joy Pascual, ang inyong kaugnay.